Papayagan na ang mga botante ng EMBO barangays na bumoto ng mga kakandidato sa pagkakongresista sa Taguig. Para sa update, magbabalita live si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla?
Cheryl, isang aspiring independent councilor ang pinakauna nag-file ng kanyang kandidatura dito sa Taguig. At sa ngayon, sa mga oras na ito, kalalabas, ayan, palabas pa lang yung partido ni ex-congressman Arnel Serapico na tatakbo muli sa kanyang pagka-mayor. Cheryl, ito na yung pangatlong beses na siya ay tatakbo bilang alkalde dito sa syudad at kasama din niya ang kanyang may bahay na si Janelle na tatakbo naman sa pagka-vice mayor. Kasama rin nila yung kanilang mga kapartido na councilors na tatakbo sa ngayon. Cheryl, ito palang partido na ito ang pumupunta dito para mag-file ng kanilang candidacy at yung isang independent councilor. At pagdating naman dito nga sa mga Embo barangays, naikot at nakausap natin yung ilang mga residente kanina umaga at aminado sila na medyo nalilito pa rin daw sila na from Makati ay Taguig na sila under ngayon. Pero dahil nakaboto naman na rin sila noong nakaraang eleksyon, na Taguig na ang kanilang jurisdiction, ay gamay na rin daw nila yung lugar, yung presinto, yun at yun pa rin naman daw. Ang pagbabago lang yung mga tao, yung mga tumatao sa barangay. Kumbaga halo na sa ngayon. Meron nga from Embo at meron yung from Taguig talaga. Ayan. Cheryl, kasi kanina no 10:45 nung pumasok itong partido nila ex-Cong Serapico. At ngayong oras na ito pa lang, magwa 1 p.m. na sila natapos at ngayon pa lang sila lumalabas. Dagsa yung kanilang supporter, Cheryl, ngayon dito sa Convention Center at iaantabay pa rin tayo, antayin pa rin natin kung ngayong araw ba magpa-file si incumbent Mayor Lani Cayetano at ganun din yung mga umuugong na pangalan mula sa mga Zamora o mula sa Tinga. Pero sa ngayon, Cheryl, ayan pa lang yung latest dito sa Taguig at aantabay tayo para sa iba pang update. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.